Joke lang. Ano po ang mga karaniwang gawain ng pamilya tuwing gabi o araw ng pahinga?
Wala. Anong araw yon?
Yes po.
Eh, wala pa naman TV noon. Eh, di radyo. Ganon. Nakikinig kami sa radyo. Tapos, wala. Ganon lang. Papahinga lang.
Kwentuhan, ganun, ma?
Kwentuhan. Tapos, ano, manonood ng, eh, wala pa naman TV noon eh. Nakikinig lang kami ng drama. Yung drama pa pinakikinggan namin, yung Gabi ng Lagim. <laughs> At saka Tiya Dely. Yan. Yan ang mga pinapanood ko noon. Pinapakinggan pala sa radyo.
Radyo. May mga tradisyon po ba kayong sinusunod tuwing Pasko, Mahal na Araw o Undas?
Ah, pag Pasko, ayun. Konting-konting pagkain lang. Okay na sa amin yun. Eh, mahirap lang buhay noon eh. Pero ngayon, pagka naman undas, ano, natatakot kami, umuwi na kami agad. Kasi nga, sabi gano'n, nananakot ang matatanda, huwag kayo lalabas pag mahal na araw, gano'n eh. Ay, pagka Todos los Santos. Yun ang takot kami. Tapos pagka naman, ano, mahal na araw, nagpuprosesyon ako. Sumasama kami. Tapos, ang natatandaan ko, sasabihin ng matatanda, huwag kayo maingay. Kasi patay ang Diyos. Pag nasugatan kayo, hindi na gagaling. Yun ang sabi. Kaya kaming mga bata, takot kami nung araw mag-ingay, bawal mag-ingay. Tapos, na kumakanta kami sa pasyon. Tapos may libreng merienda. Ganun yun. Yun ang tradisyon ng mahal na araw. Ganun lang.
Sa Undas, ma?
Sa undas nga, yung undas, natandaan ko, ang daming salbaheng bata nun eh. Yung mga halaman sa paso, kinakalat sa kalsada. Ganun sila. Mga, meron ding loko-loko mga kabataan nun. Pagka undas. Tapos, nananakot. Ganun.
Pamahiin na aking nakalakihan sa aking pamilya ay ang pag-ikot sa kabaong bago ito ilibing para wala nang susunod. At ang wag masyadong puriin or wag masyadong maging sweet sa mga baby dahil baka ito ay mabate. At saka wag, kapag nanunuro ka or may tinuturo kang sa malayo, kakagatin mo to ito.
Pamahiin na nakasanayan ng mga tradisyon ay pagtabi-tabi po para hindi ka manuno. At yung kapag naliligaw ka ay magbaligtad ka ng damit para hindi ka maligaw na para matandaan mo yung mga dinaanan mo. Tapos yung bawal mag-uwi ng pagkain sa may nang galing sa may patay para hindi ka sundan ng patay.
Ang mga pamahiin na aking nakasanayan sa aking pamilya ay ang pagputol ng kuko sa gabi dahil maaari daw na may mamatay sa aking pamilya. At ang paglagay ng bawang at asin sa paligid ng bahay ay para daw pangtaboy ng mga masasamang espiritu. At ang paghakbang sa sanggol dahil maaari daw na hindi na tumangkad ang bata.
Tradisyon at pamahiin na aking nakasanayan ay ang paglalagay ng bato sa sapatos tuwing uuwi ng late para hindi ka raw mapagalitan ng magulang mo. Ikalawa ay ang hindi pagsusuklay ng buhok tuwing gabi para daw hindi ka makalbo o malasin. Ikatatlo ay ang hindi pagligo ng hapon tuwing Biyernes Santo dahil dugo daw yung lalabas sa tubig ng gripo.
Na ano, kinalakihan kong pamahiin na pinaniniwalaan o ginagawa ko pa rin ngayon ay ang pagkain ng pansit para humaba ang buhay at kapag nakakita ka ng itim na pusa ay may dala itong malas.
Ang mga nakalakihan kong pamahiin is yung bawal maligo kapag may regla, bawal magpaulan, bawal magwalis pag tuwing may patay, bawal magpagpag muna sa 7-Eleven o kahit saang lugar bago ka umuwi. Yun yung mga nakasanayan ko.
Ang kinalakihan kong pamahiin ay pag nangangati yung palad mo, may darating na pera sa'yo at pagpupo at opo sa mga matatanda. Ayun lang.
So, bilang mga Pilipino ay marami tayong mga kasanayan at tradisyon, pamahiin na kinalakihan tulad ng pagsabi ng po at opo at pagmamano sa mga nakakatanda bilang pagpapakita ng respeto. At bilang mga Katoliko na rin, tayo ay nagkaroon ng mga kasanayan.
Tulad ng bawal na pagligo na tuwing 3:00 o lagpas ng hapon, bawal na pagkain ng karne, at pag-iiwas sa pagkakaroon ng sugat tuwing Biyernes Santo. Dito makikita natin kung gaano kaganda at diverse ang kultura ng ating Pilipino na nagpapakita kung gaano kaganda ang ating kultura dito sa mga ating tradisyon na to. At bilang parte ito ng kultura at tradisyon nating mga Pilipino, hanggang sa ngayon bilang mga estudyante, halos sa lahat ng ito ay amin pa rin ginagawa at sana hanggang sa lumagpas pa at marami pang henerasyon na darating, ang kultura na ito, tradisyon, pamahiin, paniniwala ay hindi mamatay.